So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, mga kamanok, panibago na namang kaalaman, panibago na namang katanungan ang ating sasagutin galing sa ating subscribers. Okay? So ito nga po talaga yung dahilan kung bakit ko po ginawa itong channel natin para po sa inyo, para po mabigyan natin ng linaw ang inyong mga katanungan tungkol sa inyong pagmamanok or para sa ating pagmamanok. Okay? So mga kamanok, at this moment of time, galing po sa comment section sa ating mga subscribers ang ating katanungan. At ang katanungan yun ay ito po. Idol, pwede mo bang bigyang linaw o bigyan ng pansin, sagutin itong katanungan ko? Idol, bakit po yung alaga kong manok, lagi po siyang hinihingal? Okay? Lagi po siyang mabilis mapagod sa mga activities na kanyang ginagawa. So, kahit konting activities lang, ang bilis po niyang hingalin, ang bilis po niyang mapagod. Ano po yung po pwede mo at po pwede mong maisuggest na maaaring gawin sa aking mga alaga para po maging healthy sila at hindi po ganun kabilis mapagod? Okay? So, napakagandang katanungan yan, Idol. Salamat sa katanungan mo. And bago ko po sagutin yun, mga kamanok, ito po ano, akin muna pong papakita sa inyo ang isa sa ating ibinreed last season. So, ito po ang isa sa ating Melsim Dome. Okay? So, makikita nyo po, straight comb. Napakalaki ng palong. Pulang-pula yung mukha, healthy healthy. So, medyo madilim nga lang. Ito po. Ayan. So, yan po ang isa sa ating na-breed last season. Ayan. So, may infuse po ito na oriental. Okay? Kaya po talagang medyo maganda po yung build ng katawan. Tapos, yung kanya pong itsura ay medyo masungit kung titingnan. So, may konti po itong infuse ng oriental. So, pag sinabi pong oriental lines, sa mga hindi pa po nakakaalam dyan, ito po yung mga manok na sabihin natin hindi po American lines. So, ito po yung medyo pangit kung titingnan, pero kailangan po ng ating mga manok yun eh. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, kailangan po nating maglagay ng konting infusion ng mga breed ng ganon. Yung mga, ika nga ay mga hindi ganon kagugwapo. Pag sinabing hindi ganon kagugwapo, sila po yung mga oriental breeds. Sana po naiintindihan nyo. Sa mga gustong malaman kung ano yung tinutukoy ko ng mas malalim na paliwanag, pwede po kayong mag-comment. Okay? Ating pag-uusapan niya sa susunod na pagkikita. Okay? So, ito nga po, ayan, papakita ko lang po sa inyo ang ating isa sa na-breed. Napakagandang manok. Pulang-pula yung mukha, healthy healthy. Tapos, napakaganda po ng kanyang katawan. Alright? So, pag-usapan na natin, mga kamanok, Bakit po ba mabilis mapagod ang ating mga alaga? So, number one reason kung bakit po mabilis mapagod ang ating mga alaga, para din po yung tao, mga kamanok. Bakit po? Pansinin ninyo, yung mga mapapayat. Okay, yung mga mapapayat na makikita nyo na hindi ganun katataba, ang tagal po nilang mapagod. Okay? Pag po sila ay sanay sa isang gawain, for example, sila po ay construction workers, sila po ay nabibilad sa initan, yan po ang kanilang trabaho. Pansinin ninyo mga kamanok, sanay na po yung kanilang katawan sa ganong sistema, sa ganong sitwasyon. Ibig sabihin, hindi po agad sila nai-stress pagdating ng mga ganong klase ng sitwasyon. Compared po natin doon sa mga tao na nasa opisina, hindi nasisikatan ng araw, sila po yung ilagay ninyo sa sitwasyon or doon sa lugar na pinagtatrabahuhan ng mga construction worker. Tingnan po natin kung sila ba ay mabilis mauuhaw, mabilis mapapagod, mabilis may stress. Ganoon din po sa manok. Pag po ang inyong mga manok ay palagi na lang pong nandyan sa kanilang cages, lagi nandyan sa lilong, okay, hindi po nasisikatan ng araw, mabilis po silang mapapagod, mabilis po silang mahihingal. So, ang logic lang po dito mga kamanok, pag po ang isang manok ay hindi niyo po palaging sinasanay sa isang bagay na kung saan ay hindi po palagi silang na-expose sa init ng araw, sila po talaga yung mga manok na mabilis mahingal. Okay, kasi po masyado pong maraming tubig yung kanilang katawan. Okay? Masyado pong maraming moisture yung kanilang katawan kung bakit sila ay hinihingal. So yun po ay mawawala din naman po yun mga kamanok pag po yung tubig na yun ay inilalabas ng inilalabas ng katawan ng ating mga alaga. Okay, so nadadry up po yung ating mga alaga sa araw-araw nating ginagawang activities at yun nga po yung pagbibilad sa initan, which is nakakatulong naman po yun pagdating sa kanilang sistema. Nababawasan nga po yung moisture, yung kanila pong build ng katawan ay gumaganda, ang hipo, hindi po masyadong mabigat, hindi po masyadong matubig. So, ganun po yung kailangan nyong gawin. So, ang inyong mga manok, inyo pong ilagay sa tipi, okay? Or kaya naman ay inyo pong paarawan, kahit 2 to 3 times a week. So makikita nyo ang improvement mga kamanok, yung healthiness nila bumabalik, hindi po sila ganun kabilis mapagod, hindi po sila ganun kabilis hingalin. So yun po yung susi, yun po yung key sa mga ganyang klase ng problema. Kailangan po mga kamanok, masanay lang po sila sa isang bagay na dapat ay ginagawa nila. So ano po yung isa pang reason kung bakit nagiging stressful yung ating mga alaga, mabilis silang mapagod, mabilis silang hingalin? Yun nga po mga kamanok, masyadong mataba yung ating mga alaga. Okay? That is because dahil po yan sa ating pagkain na ibinibigay sa kanila. Kung ano man yung nature ng pagkain na ating ibinibigay sa kanila, pumi-feedback po ito sa kanilang pangangatawan. Mapapansin nyo yung ibang mga magmamanok dyan, paghipo nila sa manok, Sabihin nila, "Oh, ang bigat nito, ang taas ng moisture ng katawan." Ibig sabihin, masyadong matubig yung kanyang katawan, kailangan mong medyo ibaba. Kailangan mong medyo i-dry up yung katawan ng konti. Kasi po, sumobra po yung bigat, sumobra po yung moisture. At pagka sumobra po yung moisture, mga kamanok, sa katawan ng ating mga alaga, bumibigat po sila. Para lang po tayong bumubuhat ng isang pakwan. Kung ang isang pakwan ay medyo magaan, ibig sabihin, hindi po ganun karami yung tubig na taglay ng pakwan. Pero yung pakwan, mga kamanok, pag hindi po nyo sobrang bigat, ibig sabihin, masyadong matubig yung pakwan. Ganun din po sa ating mga alaga. Pag po mas mabigat yung ating mga alaga, masyado pong matubig. Pero may mga manok po, mga kamanok, na magaan, pero malaki. Okay? Kung ating pong i-relate sa pakwan, meron pong pakwan na malalaki pero magagaan kung inyong bubuhatin. Ganoon din po sa ating mga alaga, mga kamanok. Magtatanong yung iba dyan, paano naman po gagaan yung ating mga alaga na hindi po nagbabago yung kanyang katawan? So yun po ay sa pamamagitan ng pagbabawas ng moisture sa kanilang katawan. Tatanungin naman ng iba dyan, paano nga po magbabawas ng moisture? Simple lang, mga kamanok. Ang inyong mga alaga, kailangan pong inyong ilagay sa tipi. Kailangan po nasisikatan sila ng araw. Kailangan po nila yon. At the same time, wag po palaging wet feeding ang inyong ibinibigay. Okay? So, sa wet feeding po kasi, napapasobra po yung moisture na ating ibinibigay, especially kung basa po yung pagkain nila. No choice po sila eh. Kailangan nilang ubusin yung pagkain na ibibigay ninyo. The same time, kasabay na po yung tubig na kanilang i-intake. Yung iba nating mga breeders dyan, pag nagbigay ng wet feeding sa kanilang mga alaga, hindi na po nagbibigay ng painom. Kasi po, sobra-sobra po ang mai-intake nilang moisture kapag kaganon. At pwede rin naman po na hindi magpainom kung wet feeding po ang inyong ibinibigay. Kasi magkasabay na pong ini-intake ng manok yun eh, yung tubig at yung feedings nila. So compared po natin doon sa mga breeders na nagpapakain ng dry feeding, tapos kasunod nun, nagbibigay ng painom, so mas gusto ko po yun. Kasi po, atin pong nakikita kung gaano karami yung nai-intake ng manok na tubig sa kanilang katawan. So pwede tayong magbawas, pwede tayong magdagdag kung dry feeding. Atin po itong ika nga eh, matatansya. Alright? So sa madaling sabi, mga kamanok, masyado lang maraming moisture ang inyong ibinibigay kung bakit bumibigat ang manok at mabilis silang hinihingal, mabilis silang napapagod at nai-stress. So po pwede kayong magbigay ng additional na additives pagdating sa kanilang pagkain upang bawasan o maiwasan ang sobrang pagkakaroon nila ng moisture. Why don't you try to give or add some fermented Jackie Oats sa kanilang feedings at makikita nyo after a month, Mahihipo niyo ang inyong mga alaga, magugulat kayo at napakaganda ng kanilang pangangatawan. Wala na po yung bigat na inyong nararamdaman, wala na rin po yung maraming moisture na meron sa kanilang katawan. So ibigay nyo lang po consistently yung 10% Jackie Oats sa kanilang pagkain at ma-achieve nyo po, mga kamanok, yung katawan na hinahanap ninyo. At the same time, hindi na po talaga ganon mabilis mapagod ang inyong mga alagang mga manok. So sa nagtanong nito, maraming salamat sa iyo at kahit papaano na nabigyan natin ng linaw at sana nabigyan ko ng linaw. Mag-comment ka naman kung mapapanood mo ang video ito para ma-appreciate ko naman. Okay, so paano mga kamanok? See you for our next vlog. Sa mga gustong magtanong, mag-comment lang po kayo sa comment section at next video, pag nabasa ko yan, gagawan ko yan ng video na kagaya nito. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.